Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman po pag-uusapan ano nga ba ang mga dapat ninyong gawin pag kayo po ay bibili ng lupa. So malaking bagay po ito na dapat po ninyong malaman, no? Ano-ano nga ba ang mga proseso para malaman po ninyo na ang inyong lupang binibili ay isang lehitimo. So sayang naman po kung ang inyong pinag-ipon ng pera, ipambibili ng lupa, patatayuan ng property, tapos bandang huli malalaman nyo na hindi pala legit. So masasayang lang ang pera nyo, no? Masasayang yung ilang taon na inyo pong pinaghirapan. Sa video po natin ito, atin pong pag-uusapan dapat gawin pag kayo po ay bibili ng lupa upang maiwasan po ninyo na masayang ang inyong pinaghirapan o mabiktima ng isang scam. Ang pagbili ng lupa ay parang isang relasyon. Dapat po ninyong malaman na kayo ay nasa tamang lugar, kayo ay nasa tamang tao. Simula, introhan muna natin. Ang number 1 na dapat po ninyong gawin ay i-check ang titulo. So sa pag-check po ng titulo, dapat po ninyong tatandaan na kapag kayo po ay manghihingi ng titulo sa seller, dapat ito po ay original. So pangalawa po, dapat si seller mismo ang nakapangalan doon sa title. Kasi po si seller ang pipirma doon sa inyong deed of sale once na kayo ay nagkasundo sa inyong lupang bibilhin. Seller po ba ay may karapatan nga bang magbenta ng lupa na kanyang pinagbibili? Kasi doon po naka-indicate sa original title na si seller po ay may karapatang magbenta ng lote para may transfer sa inyo yung ownership ng lote. Kaya malaking bagay po, no? Kasi meron din po niya ng mga titulo ng lupa, no? Na halimbawa po yung original po na land title ay hindi na po nila kayang ipresenta. May mga pagkakataon po kasi na ang lupa na bago po ibenta sa inyo ay naisanla o naibenta na po sa iba. Ang original title po ay naibigay na po doon. So ngayon, dahil tinanggap po ninyo yung inyong yung land title, no? Kahit Xerox copy, hindi po kayo sigurado. Malaking bagay po yun. Kaya lagi po ninyong hahanapin yung original title. Kasi yan din po ang hahanapin dyan pagdating nyo po sa registry of deeds, no? Yung original title, hahanapin po yan doon. Kasi dapat po Yung original title na yan, no, ay katugma po yan dong title na nandun sa Registry of Deeds. So, yan po, dapat lagi-lagi nyo pong iisipin yan, no, na ang title na dapat na inyong na ipipresenta sa inyo, unang-una ay original. Tapos, pag original, mismong si seller, no, siya po yung nakapangalan doon. Number 2 na dapat po ninyong gawin ay pumunta sa Registry of Deeds. Kung halimbawa po, ang inyong property o ang inyong lupa na bibilin, ang nakakasakop po ay Rizal. So halimbawa, pupunta kayo sa munisipalidad ng Rizal, no? Kung anong bayan ang nakakasakop doon. Kaya ko po kanina sinasabi na kailangan nyo pong magdala o kailangan nyo pong hingin kay owner yung original title kasi po, ang titulo ng lupa ay may dalawa po yan. Yung isang titulo ng lupa ay na kay owner po doon sa original na may-ari. Yung pangalawang titulo po ng lupa ay nakay sa Registry of Deeds. So kung kayo po ay may dalang titulo, original na titulo, so po pwede pong ipaghahambingin nyo sa Registry of Deeds. So kung halimbawa sasabihin nyo, Kuya Jude, eh paano po yun? Eh yung kausap ko na seller ay nasa ibang bansa, no, malayo o sa ibang lugar, so hindi po kami pwedeng magkita. Pero may pinipresenta po siya na ipinadala niya po sa akin yung kanyang titulo. So ang gagawin po ninyo ay hihingi po kayo ng special power of attorney. So yung special power of attorney ay magsasabi po doon na kayo ay binibigyan ng karapatan ng may-ari ng lupa o yung nagsasabi na seller na malaman yung status ng lupa doon sa inyong registry of deeds. Pwede kayong humingi ng certified true copy o sa ngayon, sa panahon natin, tinatawag nila na e-copy. Ngayon, kapag kayo po ay binigyan ng Registry of Deeds ng e-copy o certified true copy ng title, sa page number 3, makikita po ninyo yan doon, no? Kung yun ay blanco. So, ibig sabihin, pag yan po ay blanco, no, intact ang lupa. Ibig sabihin, kung halimbawa ang lupa na inyo pong bibilhin ay nasa 500 square meter, tapos nakita nyo blanco yung sa page number 3, ibig sabihin, yung buong property, no, ay kay seller nga yun, no? So, pag yun nabili nyo, walang ibang nagmamay-ari. May mga pagkakataon po kasi, no, na sa sobrang laki ng property na ibinibenta, no, pinoportion-portion po nila yon. Ngayon, doon sa page number 3, pag ang lupa na inyong bibilhin ay may ibang nagmamay-ari o naipagbili na sa iba, so ang mangyayari po doon, pagdating sa page number 3, may tinatawagin sila na mga annotation. No, nakalagay po yan doon na si ganito ay binili ang lupa sa ganitong may-ari, no? Yung ganito kalaking area, tapos may natitirang area kung sino-sino pa yung mga nagmamay-ari. Kasi po mamaya nabili nyo nga po, okay na, binigyan kayo ng kopya ng title. Legit ang title sa Registry of Deeds, no? Pero hindi nyo alam doon sa page number 3, no, naka-portion-portion na pala yung lupa kasi may mga instances na sobrang lalaki nung area, sobrang lalaki ng lupa, lalong-lalo na po pag nasa commercial spaces kayo, no? Kahit sabihin mo na hindi naman kalakihan yung lupa, pero hinahati-hati po yun, no? Kasi mahal nga po yung benta ng mga nasa commercial spaces. So sa page number 3, pag kayo po ay nanggaling sa Registry of Deeds, makikita po ninyo kung ang inyong lupa na nabibilhin ay intact pa po o napaghati-hati na po o naibenta na sa iba. Number 3 na dapat po ninyong gawin, no, ay mag-request kayo kay seller ng Certificate of No Pending Case. So sasabihin nyo na naman po, Kuya Jude, ano bang ibig sabihin ng Certificate of No Pending Case? Kasi nung time na binibili nyo po yung lote, baka yan po ay may nakabinbin na kaso sa korte. Kumbaga may mga kaso pa po na nililitis ang korte na hindi pa po napagdidesisyonan, no? So dapat po hingi kayo ng no pending case kasi baka po mamaya dumating yung time na nabayaran nyo na yung lote, eh nakabinbin pa lang kaso. May nagki-claim o may gustong bumawi o may unang bumili o so whatever, no, na may mga kaso pa po na kinakaharap yung may nililitis pa po yung lote na inyong bibilhin o yung lupa na inyong binibilhin nung time na inyo pong nabayaran. Baka po mamaya once na nabayaran nyo na, pag nabayaran nyo na, tas biglang magugulat na lang kayo, may lumabas po na tao doon, may sinasabi, akin tong lupa na to, ito ang desisyon ng korte, ngayon lang lumabas, kahapon lang lumabas, o nung isang araw lang lumabas, na nagpapatunay na akin ang lupang ito. So ang mangyayari, no, masasayang po yung pera nyo o di po kaya ay hahabulin nyo yung dating nagmamay-ari ng lote. So problema na naman po yun, panibago naman po problema ang ibibigay nun sa inyo. So tandaan po ninyo, bago nyo po bilhin o bago nyo po bayaran ang isang lote, no, huwag nyong kalilimutan na humingi kayo ng Certificate of No Pending Case. So pwede nyo pong ihingin kay seller yon. Baka pwede po kayong mag-present sa amin ng Certificate of No Pending Case, no? Para sa ganun ay magkabayaran na tayo o magkaintindihan na tayo, no? Maganda po kasi na bago nyo po bayaran, no, malinaw ang lahat para at least kayo hindi na po kayo mag-aalala o wala na kayong maraming isipin or else magugulat na lang kayo kung kailan nyo na pinapagawa yung inyong loteng nabili, no? Ang dami nang nagki-claim. Ngayon, kung si seller ay nakapag-present na sa inyo ng original na titulo ng lupa, kayo na rin po ay nakapag-verify sa Registry of Deeds, kayo na rin po ay nakahingi ng kopya ng no pending case regarding doon sa lupa na inyong bibilhin.
Maaring ito na ang time para mag-hire kayo ng isang geodetic engineer. Geodetic engineer na siyang magsusukat ng lupa, magsusurvey ng inyong area kung ito ba ay nasa tamang sukat, no? Pero bago tayo magpatuloy, disclaimer po, ang video pong ito ay base po sa aming experience. Hindi po tayo isang abogado, no? Baka sabihin nyo na naman po si Kuya Jude nagmamagaling na naman, no? Hindi po tayo ganon, no? Ang ibabahagi po namin sa inyo, ito po ay experience o ito po yung mga bagay-bagay na amin pong sinasabi pag meron po na mga kliyente na nagpapagawa, no, sa isang lote. Lagi po namin tinatanong yon na kung okay na ba ang title. Dahil nga si owner ay hindi pa po aware sa mga bagay-bagay na dapat po niyang malaman. So ina-advise ito, no, bago po galawin ng kumpanya, ng construction firm, no? Shout out nga po pala sa Juanico Builders, no, sa ating pinagtatrabuhan, at the same time sa Nobilios Construction, no? Na bago galawin ang lupa, inaalam po yan, no, kung legit ba yung area, kasi hindi naman po pwedeng gagalawin mo yung bakanting property dyan, no, na hindi ka sigurado bago papasok ang geodetic engineer. May mga pagkakataon po kasi na halimbawa nasa tagal na ng panahon na hindi naaasikaso o hindi nagagalaw yung lupa. May mga pagkakataon na nasa boundary, no, yung mga ibang mga kapitbahay natin ay lumalampas na doon sa boundary, no? At sa ating number 5, no, ang pinaka the best pa rin po na inyong gagawin ay puntahan nyo ang area. Halimbawa po kung saan yung property na inyong bibilhin at kayo ay may pagkakataon, pasyalan nyo ang area. Ngayon, sasabihin mo pa, paano yung Kuya Jude, may binibili akong property, nasa abroad ako. So, maghanap ka ng taong mapagkakatiwalaan mo para mapuntahan nyo yung area. Samahan mo kay seller, no? Pabidyohan mo yung lugar para makita mo kung ano yung actual na status ng area, no? Eh, sasabihin mo kay Jude, okay naman po eh, may titulo naman na, may ano naman na-check na lahat-lahat. So, bakit kailangan pa namin puntahan yung area? Eh, abala lang sa akin yun, abala lang sa ano, alam mo naman busy ang mga schedule ko, no? Halimbawa po kasi ganito yan, no? Nabayaran nyo na yung property nyo, no? Dahil hindi nyo nga nabisita yung area na inyo pong nabili, no? Unang-una, hindi nyo po alam, baka po yung bakanteng lote na inyo pong nabili ay may nakatira na po ng mga informal settler. So problema nyo po yun, napakalaking problema po nun kasi kahit po sabihin natin, may papakita po kayo na ako ang may-ari ng lupang ito, umalis kayo. So hindi po ganon ang batas natin, no? Bago po mangyari na paalisin nyo po ang informal settler na nandun, dapat po ay meron kayong court order. So sasampa kayo ng kaso sa korte. So pag gano'n na naman po ang nangyari, lalaki lang po yung value ng inyong gastos, no? Lalaki lang po. Kasi Yan naman po, kahit hindi nyo po yan po pwedeng kaladkarin na lang po basta-basta kung sakasakaling meron nga po mga informal settlers na nandun. Hindi nyo yan po pwede silang basta-bastang kakaladkarin. Marami na po tayong mga nakikita sa social media, no? Kahit sabihin na lumabas ang tunay ng may-ari ng lote dahil nga po may mga informal settler, kahit dinalhan na po ng pulis, nagkagulo lang po, pero yung informal settler ay hindi pa rin po napaalis. Kasi nga po, kakailangan po niya ng court order. So pag ganun po ang nangyari, lalaki lang po ang gastos ninyo, hindi po, lalo lang po kayo magiging magkakaproblema. Malaking bagay din po na dapat makita po ninyo yung area. Pwede nyo pong ipagtanong-tanong yan doon sa mga kapitbahay, no? Sa mga katabing tao, o kung may mga tao man po dyan na nauna po sa inyo bago nyo bilhin yung property. Kasi po baka mamaya meron na pong nagki-claim. O let's say sasabihin natin, oo, medyo legal yung hawak kong titulo, no? Ang problema nga po, kung baka mamaya meron namang nagki-claim. Ngayon, pag nagki-claim, kakasuhin na naman po ulit yun. So problema na naman po yun, no? Para masabi natin legal ang pagbebenta ng lupa, pero nung pinuntahan niya po yung property, no, nagugulat na lang po siya, may nakalagay doon, no trespassing, si ganito daw ang may-ari, si ganito, si ganyan. So, ang problema po niyan, kung nabayaran nyo na, kayo na po ang maglalaban nun sa korte. So, lalaki lang po ang gastos, lumalaki ng lumalaki ang gastos dahil hindi po nasusunod ang tamang mga proseso sa pagbili ng lupa. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama sa aming video. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakatulong muli sa inyo, lalong-lalo na po doon sa mga kapatid natin na nagnanais na bumili ng lupa, no? Sa video po natin ito, atin pong naibahagi sa inyo yung mga bagay-bagay na dapat po ninyong gawin upang masabi ninyo na legal ang inyong lupang bibilhin, at the same time ang inyong pera na pinag-ipunan at pinaghirapan para mabili ang property na ito ay hindi po masayang. Sa muli, mga kapatid, maraming maraming salamat. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.